Wala nga palang tigil yung pag-ulan sa amin. Kaya naman sobrang kalungkutan ako dito. Naglinis na nga lang pala ako dito ng bike. Habang si Papa Tampi nga pala ay nagbabalot ng mga isda. Ngayong araw nga pala ay maaga ang uwian namin. Sakto sana na masarap sana magbike. Subalit nga pala ay walang tigil ang ulan sa amin dito. Kaya naman nalulungkot nga pala ako. Mas okay nga pala ito sa mga halaman ni Papa Tampi. Subalit nga pala sa akin ay hindi. Dahil nga pala mas gusto ko magbike sa labas. Dito nga pala inayos ko si Beatrix. Napansin ko nga pala si Tampilok at saka si Ninja. Hindi na nga pala masyado ginagamit ni Papa Tampi. Dahil nga pala busy si Papa Tampi kakabalot ng mga isda. Halos araw-araw nga pala siya nauubusan. Kaya mga ka-Don David, magtampi check out na kayo. Para nga pala maibili ako ni Papa Tampi ng parts. Habang nagbabalot nga pala si Papa Tampi ay napansin niya ako. Sumilip nga pala ako sa bintana. Tinitingnan ko nga pala yung ginagawa niya. Dito nga pala ay nagbalot siya ng ABS. Dahil nga pala ito ang mabenta kay Papa Tampi. Bali nga pala kakaunti na lang ang stock nito. Ito nga pala ang itsura nila. Pagkatapos nga pala ay umaraw na. Kaya naman tuwang-tuwa nga pala yung sunflower ni Papa Tampi. Sana nga pala mabuhay ito ni Papa Tampi. Pati nga pala yung mga halaman na tinanim niya. Dito nga pala ay nagbalot na ulit si Papa Tampi. Meron nga pala sa kanya nag-order na betta. Kaya naman pumunta nga pala siya sa likod. Bali nga pala kakaunti na rin ang kanyang betta. Nakalagay nga pala ito sa 4. Dito nga pala ay betta random lang yan. Kaya naman siya na ang pumili. Umalis nga pala ako dahil meron akong gagawin. Kaya naman nagpatuloy na nga pala si Papa Tampi sa kanyang pagbabalot. Habang ako nga pala dito ay naglilinis ng bike. Para nga pala pag wala ng ulan ay makakapag-bike na ako sa car. Dito nga pala ay nilagyan ko na ng foaming degreaser. Dahil nga pala mahalaga ito sa kadena. Para nga pala maiwasan natin ang kalawang sa ating kadena. Balik na nga pala tayo kay Papa Tampi. Dito nga pala ay nabasa yung mga karton niya. Kaya naman umalis nga pala siya para bumili. Mabibili nga pala ito sa junk shop. Dahil nga pala ginagamit ito ni Papa Tampi para sa pagbabalot niya. Kaya naman umalis na nga pala si Papa Tampi. Dahil nga pala medyo may kalayuan ng junk shop sa amin. Dito nga pala ay nakabili na nga pala siya. Dahil nga pala kaunti lang ang nabili ni Papa Tampi. Kasi nga pala ayaw niya uminom ng juice. Charot lang yan, mga ka-Don David. Dito nga pala ay nakauwi na nga pala siya. Kaya naman nagpatensyon na nga pala ako kay Papa Tampi. Dahil nga pala ang gusto ko ay medyo maigpit. Para nga pala hindi tayo maaksidente. Pagkatapos nga pala i-tension ni Papa Tampi ay nilagay ko na sa paradahan. Dahil nga pala pag tumigil ang ulan ay magbabike na ako. Dahil nga pala bike is life ako. Dito nga pala ay napabili si Mama Tampi ng ice cube at yelo. Kaya naman sobrang saya nga pala ni Tampo. Dahil nga pala si Tampo ay magaling na. Kaya naman bumalik na nga pala siya sa rival. Pero nga pala kung napapansin nyo ay umuubo na na si Tampo nakakaunti. Halos nga pala isang linggo siyang absent. Dahil nga pala hindi pa siya gumagaling. Dito nga pala inayos na ni Mama Tampi. Ako nga pala ay umakyat naman sa taas. Tinignan ko nga pala kung baha na sa likuran. Kaso nga pala ay hindi pa. Dahil nga pala ganito kami pag malakas ang ulan. Dahil nga pala ang bilis magbaha dito. Dito nga pala ay nakatapos na si Papa Tampi. Kaya naman maraming salamat nga pala. Meron nga pala dito humabol pa. Full gold nga pala ang kanyang inorder. Dito nga pala siya sa labas nagbalot. Kasi nga pala gusto niya makita ang kanyang mga Oscar. Subalit nga pala yung Oscar ay gustong gusto kainin yung full gold ni Papa Tampi. Kaya naman binalot na nga pala ito ni Papa Tampi. Hindi nga pala alam ni Papa Tampi na nabutas ang mga isda niya na malaki. Grabe nga pala kay tatalas ng ngipin nito. Ayun tuloy sumirit na. Dito nga pala kay sweet naman ni Mama Tampi. Dito nga pala binigyan si Papa Tampi ng Milo Shake. Ay kay Tamis. Paalam na sa inyo, mga ka David, bukas ulit. Grrr.